Good morning mga boss. Araw ng linggo ngayon. So magsiservice sana ako papunta ng Cavite, no? Kay Sir Danilo. So ito yung ECU niya. Ikakabit na natin sana ngayon, no? Pero sir, medyo madili ako ng konti kasi dapat kahapon pa, yun nga lang kasi medyo ang dami ring nakapila. So may humabol ngayon dito na dalawa. Tatlo yan. Actually. Ito. Yung itong ginagawa ko na to, na BCM ng Nissan NV350 ito mga boss. Kita nyo kalas na. So walang relay doon sa labas kasi nandito lahat sa BCM, no? Ito siya. Yun yung unit. Ito kasi ano na to, na ito yung naiwan kahapon, hindi natapos. Ito. Tapos itong high is naman from Quezon Province. So ito siya mga boss. Si NV350, kinalas ko yung dito. Ang problema kasi nito, nagpalit na ng auxiliary fan, putok ng putok pa rin yung fuse. So may grounded. Kahit nakabunot na yung socket, pumuputok pa rin, ano? So may grounded sa module. Kaya chinik ko na to kahapon dahil medyo ginabi lang, ngayon lang natin matapos. So buuhin ko lang yon, tapos repairing ko lang, tapos update ko kayo mamaya kapag naikabit na natin ito sa unit. Kay Sir Danilo, sir, mamaya punta ako dyan pagkatapos ito. Mga boss, so tapos na natin sa mga repair. So hindi ko lang napakita ano, kakabit na natin sa unit, babalik natin yung mga tornilyo niyan. Tapos may isa pang common problem pala nito na minsan kung napapansin nyo, yung auxiliary fan, kahit patay na yung makina, tuloy-tuloy pa rin yung ikot mga boss na. So dito din yun mga boss. Kung magka-encounter kayo na ganun, pwede nyo akong i-message kung gusto magpagawa ng ganung problema mga boss, ano. So buuin ko lang to, tapos salpak sa unit. Testing natin kung hindi na pumuputok yung fuse at umiikot na yung fan niya. Okay. So ito na, nakabit na natin. Papakabit natin sa tao, no? Kabit mo na to. So ito na mga boss, kabit na natin dyan. Okay. So ito yung gawa natin mga boss ngayong araw ng linggo. So itong NV350 na to from Quezon Province. Yung auxiliary fan ng aircon, Hindi sumasama, ano, naka-aircon na siya pero hindi pa rin umiikot yung fan. So isa din yung gagawin natin. Eh, may mga ito nga pinagkaklas na nila, ano. Pero umiikot ang compressor. Ang ginawa doon, binawasan lang nila ng freon kasi nga pag nag-aircon sila ay mas mag-exit valve. So pinapaklas ko lang yung upuan. Titingnan natin tong pinaka main hold fuse hold pinaka main fuse dyan, no. So ito yung NV350 na may problema yung auxiliary fan. Bago na yung auxiliary fan motor dyan mga boss. So pumuputok daw, pumuputok pa rin, no. Pinalitan na ng tropa natin at ganun pa din. Kaya dinala sa akin dito. Nirekomenda nila dito sa akin, ano, para ma-check yung BCM. So ang BCM, ayan na, binabalik na yung BCM. Wala to ah.
Kaning tulo wala.
Oo, ito meron to dito isa. Ito oh. So ayan mga boss, binabalik na yung BCM. Tapos testing natin yan pagkatapos maikabit lahat. So yun lang. At meron pa tayong mga tingga dito. Itong i10 naman, ano ito? Top overhaul. So ito pakita ko sa inyo. Top overhaul to mga boss. Ayan, so wala yung ano dyan. Ayan na siya. Naibalik na namin yung cylinder head, no? Napalitan ng cylinder head kasi sumabog yung radiator. Ito naman si Land Cruiser, Android head unit, kakabit natin dyan with 360 camera. So, yan. Update ko kayo pag natapos si NV350, ano? Kasi ito yung medyo maano. Tapos yung si Toyota Hiace 3.0. Okay.
Dito sa layo.
So, ito na mga boss yung update, no? Ito sa ano. Okay na, naibalik na lahat.
Muna natin.
So, yun. Tapos pagkatapos ito, punta ka na lang doon para mag-charge ng freon sa kanila.
Okay, pumunta ko
Oh, may tao doon eh. Tinawagan ko na kayo na, doon na lang daw kargahan. So, yung mga boss, okay na itong NV350. Ang problema ay yung auxiliary fan. Ayun, ayan na siya. Umiikot na yung auxiliary fan, kaya hindi umiikot yan mga boss. Bago na yan, ano, pero hindi nila paikot. Yung pala may problema doon sa BCM. Okay. Kung may katanungan kayo, pwede kayo mag-message mga boss sa number na sa screen. Pwede kayo tumawag kayo sa akin.